Hello, magandang buhay FelTV. Ngayon, magluluto tayo ng chicken afritada with pineapple chunk. Ngayon, naghanda na ako ng chicken, na isang buong chicken. At kinukuha ko yung balat para iwas cholesterol po tayo. At ngayon, hahatiin na natin tong buong chicken. Ito lang yung gusto kong size para sa afritada ko na gawing afritada para ulam natin. At hinuhugasan ko mga 3 or 4 na beses para lang yung mawala yung mga lansa at yung mga may dugo-dugo. At ngayon, at ilalagay ko to, sasalin ko to sa may lagayan na may butas-butas para matuyo-tuyo siya. At pagkatapos, kung mailagay ko lahat, ilagay ko sa lagayan at lagyan ko ng asin at kumut-kumutin natin yung natin para mahalo-halo yung natin. Katamtaman lang yung asin nilagay ha, hindi madami-dami para hindi maalat yung chicken. At ngayon, naghanda ako ng isang pirasong carrots at dalawang patata. Hindi kalakihan ng carrots at ito binabalatan ko na lahat. At hinuhugasan natin bago natin i-slice yung carrots at saka yung potato. At ngayon, i-slice na natin yung potato at saka carrots. Yung carrots ay ganito din yung pag-slice ko. Parang pareho lang din sa chicken na pag-slice ko. Para maganda siya nga tingnan at hindi naman sa ganun na Gusto ko kasi may style na magluto ako. Gusto ko na may style. At ganito yung in-slice ko. At para sa inyo kung anong gustong size nyo. At ganun din yung patata, yung pag-slice ko. Kasi gusto ko din niya magkapare-pareho yung slice nila. At nasa inyo lang kung malakihin ninyo or palaitin ninyo. Basta yung sa akin, yun ang ko, yung mga style ko sa mga gulay. At ngayon, naghanda ako ng 4 na pirasong garlic. At pagkatapos ay yung sibuyas naman natin, ay malaki yung sibuyas ko, kaya hahatiin ko to kasi masyadong malaki lang. Hindi masarap kung madami yung natin, yung ingredients, diba? Yung gaya ng onion or garlic. At ito na, in-slice ko na lahat at hinahanda ko na ang dapat gawin ko at niluluto ko ng chicken afritada na may apple chunk. Ito na yung nakahanda na, nakahugas na lahat at lulutuin na natin.
At ngayon, naghanda ko ng frying pan para sa pagluto ng afritada chicken natin. At nilalagyan ko ng oil. At ngayon, nainit na, ilalagay ko yung garlic. At medyo kung tingin nyo na medyo may pa brown-brown na, ilalagay naman natin yung sibuyas. Ngayon, yan ang ano ko, yan ang ginagawa ko pag magluto ako ng apritada. Simpleng gulay lang. At kung bago ka pa sa channel ko, please subscribe and click the buttons para naman ma-update kita sa susunod na may upload ko dito sa channel ko. At ngayon, medyo na ano na, puro na, medyo na brown-brown na lahat at nilalagay ko na yung chicken na in-slice ko. At nila ano ko, at hinahalo-halo ko yung sibuyas at garlic sa chicken. At of course, para maano naman natin, lagyan natin ng salt. Pero konti lang yung ano ko para maano yung timpla natin, matimpyuhan yung timpla natin. At nilalagyan ko ng kunting ground pepper, black na ground pepper ang ilalagay natin. Kung nasa sa inyo lang kung lagyan ng liso, pero sa akin ground pepper lang kasi para pagkain <laughs> hindi ko yung makakain yung leso. At ngayon takpan natin ng mga 5 minutes or 10 minutes para ma-steam yung ano natin. Ayun na. Para maano natin ma-steam yung mga lasa dyan sa chicken, yung nilalagay natin. At of course, nalagyan ko ng 4 na kutsarang soy sauce. Kahit anong brand na soy sauce ang gagamitin nyo. At ganoon naman, at nilalagyan ko ng Knorr cubes na chicken ang nilalagay ko. Isang piraso lang, maliit lang para hindi maalat-alat yung ano nyo, yung luto. At ngayon, tinatakpan ko galing, tapos ngayon, inaano ko naman, chinichicken ko naman at hinahalo-halo. At ngayon, lagyan natin ng 3/4 na kutsara na tomato paste. And of course, may 4 na kutsara din natin na ketchup. Kahit anong brand ang gagamitin nyo. Basta yan ang sundin lang ninyo para masarap yung niluluto natin. At hinahalo ko. At pagkatapos, paghalo. At ngayon, lagyan natin ng 3/4 na cup na tubig para sa pangdagdag na panglambot sa chicken natin. Hindi lang yung chicken na palambutin natin, kundi yung mga gulay na ilalagay natin sa susunod. Gaya ng carrots at saka potato.
Pagkatapos na mailagay at maihalo natin yung chicken afritada natin at takpan natin kahit 5 minutes or 10 minutes na para pang panglambot ng mga gulay at saka chicken. And of course, may pineapple chunk natin para masyadong masarap yung ano natin, apritadang chicken. At yung pineapple chunk, kahit anong brand ang ano mo bibilhin, yung mga ingredients natin, lahat ng ingredients ay mabibili natin sa supermarket at saka mga palengke. Yung pineapple chunk natin ay isalin yung tubig. Hindi natin isama yung tubig sa paglagay natin doon sa niluluto natin ng chicken afritada. Yung kunin lang natin yung pineapple lang, yung pinya lang laman nitong can na to. Masyadong malaki yung binibili ko kasi gusto ko masarap ang ano, mas maraming ano pineapple kasi paborito ko kasi pag nagawa ako ng apritadang chicken, damihin ko talaga at malaki yung binibili ko ng pineapple chunk. Yan na, at nilalagay ko na lahat. At of course, ngayon, masyadong masarap na yung ano natin, yung ulam natin na chicken afritada. At ihahalo natin para maano natin, para malambot-lambot konti yung ano natin, pineapple chunk. At ngayon, maghihintay tayo ng mga para malambot lahat. Yung carrots, potato, at chicken. Of course, sa kanina lang yung chicken na nilagay natin, eh, nalalambot-lambot na yan. It's of course, ayan na ang resulta. At gusto ko yung ano, yung itatry natin yung potato at saka yung carrots kung malambot na ba. Pero sa akin kasi, ayaw ko yung masyadong malambot yung gulay. Gusto ko yung ano, yung cup, ano lang yung hindi rin hilaw, hindi rin ano, hindi rin malambot. Kasi maganda yung ano, parang pagkagat mo, parang masarap talaga. At ngayon, ito yung gusto ko, oh, na hindi masyadong malambot yung carrot saka potato.
At ngayon, naluto na yung ano natin, yung apritadang chicken with apple chunk. Ready to eat na mga misis, mga mamsi dyan. Ayan na, handa-handa na po. At kayo, itatry nyo sa bahay nyo to. Simpleng ingredients lang to. Hindi masyadong maraming ingredients ang apritada natin na chicken afritada with apple chunk. Ayan na, bye-bye. Thank you for watching. Please subscribe and click the buttons para naman ma-update kita sa sunod na may upload.